Kayo dito. Ayon po sa inyong interview, hindi ka lumaki sa nanay mo. Nung nakaraang hearing, sinabi niyo po, at verbatim ito, quote, "Ang nanay ko po si Amelia Leal," close quote. And we flashed this video earlier. Sa TV interview, nung tinanong ka ano ang pangalan ng nanay mo, ang sagot niyo po, quote, "Nakita ko po doon sa birth certificate ko po yung pangalan po ng aking ina," close quote. Tama po ito? Ano po?
Madam Chairman, opo.
Okay. At nakita mo lang ang birth certificate mo noong 2005 dahil ito ang taon ng iyong birth registration, correct?
Madam Chairman, unang-una po, hingi po ako ng pasensya po sa inyo nang hindi po ako nakasagot po nung nakaraan po ng hearing. Sorry po, kay Sen Win din po. Medyo natakot po ako nung nakaraan kasi hindi po ako sanay na marami pong tao, marami pong cameras. Pasensya na po. Opo, nung 2005 po, when I was 19 years old po, hinanap ko po yung birth certificate po sa tatay ko po kasi kukuha po ako ng mga lisensya at passports po, hiningi ko po sa kanya.
Alright. Sa makatuwid, yung sinasabi mo ay ang pangalan sa birth certificate ay ang iyong birth mother, correct? Yung birth mother na kasambahay na iniwan ka di umano matapos ka iluwal.
Madam Chairman, opo, yung biological mother ko po.
Alright, yung biological mother nyo. Mayor Alice, I actually have a copy of your birth certificate at mayroong pangalan dito. Ang pangalan ay Amelia Leal. Ito po ba yung iyong totoong ina?
Ay, Your Honor, yung ina ko po, hindi ko po siya nakasama po akong lumaki. Kaya kung ano po yung sinabi po sa akin ng tatay ko po, siya po yung biological ko pong mother.
So, yung biological mother nyo ba, itong si Amelia Leal na nasa birth certificate nyo?
Nakita ko po sa birth certificate ko po, Amelia Leal po, na sinabi po sa akin, kasambahay po nila noong unang panahon po.
Teka po, so si Amelia Leal ay yung kasambahay?
Amelia Leal po, siya po yung biological mother ko po. At siya po yung kasambahay po nila tatay ko po.
Okay, so yung biological mother nyo ay itong si Amelia Leal na nasa birth certificate nyo at siya yung kasambahay ni natatay mo dati.
All right. At this point, friends, may I also put on record that the information here is information about an individual who is an officer of a government institution relating to her position, considering that citizenship is a requirement of public office and the position of mayor, and is therefore a recognized exception to the Data Privacy Act. Sinabi niyo po, Mayor, na nalaman mo lang ang pangalan ng tunay mong ina nung nakita mo ang birth certificate. So sinasabi niyo, ang tunay niyong ina ay itong si Amelia Leal.
Your Honor, opo. Biological mother ko po.
Biological mother at kasambahay noon ni tatay niyo.
Opo, sabi po niya sa akin.
Sabi po ni tatay niyo sa inyo. Mayor, sabi niyo po na kayo lang ang anak ng nanay at tatay niyo. Tama po ba?
Your Honor, lumaki po ako sa farm. Lumaki po ako na ako po mag-isa. Yung tatay ko po, meron po siya ibang partner. Hindi ko na po alam, Your Honor.
May ibang partner si tatay niyo, pero kayo lang ang anak ng tatay at nanay niyo.
Your Honor, yan po ang understanding ko po.
Yan ang understanding niyo. So presumably, kung may mga kapatid ka, sila'y half-siblings at iba ang nanay nila. At ang nanay nila ang legal wife ng tatay mo?
Ang tatay ko po, meron pong tatlong kasama.
At yung sa tatlong kasama, may mga anak si tatay nyo. So half-siblings nyo.
Opo, Your Honor.
So, yung isa sa tatlo ang legal wife ni tatay nyo.
Your Honor, ay tingin ko po, kasi hindi ko po sila kasama po lumaki.
So pero ang sinasabi nyo, hindi si Amelia Leal ang legal wife ni tatay nyo. Pero siya ay nanay nyo at siya ay kasambahay ni tatay nyo dati.
Yes po, Your Honor.
Okay, ito pong problema ko, Mayor. I also have copies of the birth certificates of Sheila Leal Guo and CMN Leal Guo. Okay. I note that the information contained in these documents is necessary to present in these hearings for the Senate to properly carry out its authority to conduct investigations and ferret out the truth behind these issues we are confronting, thus constituting an exception to the Data Privacy Act. However, out of an abundance of caution, niredact po namin yung ilang portions ng birth certificates ni na Ms. Sheila Guo at Mr. CMN Guo dahil hindi sila public officers. Ngayon, sa mga dokumentong ito, Pare-pareho kayo ng nanay nyo ay si Amelia Leal at ang ama ninyo ay si Angelito Guo. So, sa totoo, tatlo po ba kayong anak ng nanay at tatay nyo?
Your Honor, hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate po nila. Kaya wala po akong idea po. Natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa. And he said yes po.
Alright, so kinonfirm ni tatay nyo na sina Miss Sheila Leal Guo at Mr. Siemen Leal Guo ay mga kapatid nyo.
Yes po, Your Honor.
At kinonfirm nila na mga kapatid nyo sila.
Kinonfirm po sa akin ng tatay ko po. Naitanong ko po sa kanya.
Alright. So, base pa rin sa mga dokumentong ito, una yung birth certificate nyo at ngayon yung birth certificate ng dalawang kinonfirm ni tatay nyo na kapatid nyo. Paano po yung iniwan ka ng nanay mo nung pinanganak ka ng 1986, pero siya pa din ang nanay ng kapatid mong si Siemen na pinanganak naman nung 1988?
Your Honor, hindi ko po nakita yung birth certificate po nila at hindi rin po ako yung nag-prepare po. Wala po akong idea po doon sa birth certificate po nila.
Madam Chair, pwede makasingit?
Yes, Sen. Raffy.
Kasi during the last hearing, she did mention na siya po ay a love child, right? Okay. Pero alam mo ba na kasal yung father mo at saka mother mo?
Naitanong ko rin po sa kanya, sabi po niya sa akin, hindi po sila kasal.
Bakit nakalagay sa birth certificate na kasal? Married October 14, 1982, Angelito Guo and Amelia Leal.
Sen Win, wala po akong idea po doon sa birth certificate ko po, na hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
You did not prepare the birth certificate. Okay, andun na tayo. Pero at least you should have asked your father na bakit ganito. Sabi mo, kasambahay siya. Eh kung kasambahay siya, eh bakit kasal kayo? Bago ka pinanganak, kasal na sila. And then lumilitaw sa birth certificate, kasal din siya. Iba-iba yung date ng kasal ng father mo dito sa mother, supposedly mother mo. So parang twice kinasal yung mother mo dito kay Amelia. Hindi mo ba tinanong sa papa mo yung discrepancy? I would have asked it, especially ikaw, mayora ka na. You didn't ask that.
Your Honor, hindi po kasi namin pinag-uusapan po sa bahay regarding...
I don't think so.
Opo.
I don't think so. You bilang nasa public service na holding a higher office sa LGU, you would have been curious. Di ba? Kasi sabi mo, sooner or later, ito'y mauungkat, ito'y tatanungin sa akin. Kailangan ready ako sagutin yan. And I should tell the truth and you should have anticipated the fact na ikaw ay balang araw mapapatawag sa isang hearing tulad nito. So in this case, you are not prepared. Halatang may mga butas tong my statement mo kasi You should have asked your father, "Dad, eh kung ako'y love child, how come na kasal pala kayo ng nanay ko? Eh, tapos pa na yung sabi mo na nabuntis lang at pagkatapos ng mabuntis, tumakas na, yung umalis na yung nanay mo." Eh, hindi, lumilitaw dito. Eh, nagpakasal pa ulit yung papa mo sa mama mo. So, you should have asked that. "Come on, Dad, give me a break. Tell the truth. I deserve the truth, right? Mayora ka eh." Oh, you didn't ask that? I don't believe you.
Your Honor, yan po yung truth. Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po, kaya hindi po talaga namin pinag-uusapan sa bahay.
But you're not interested about the history of you and your family. Well, that is very important. Sabi ko nga, tumatakbo ka at nasa public office ka. Diba? So, in your case, hindi niyo pinag-usapan. Are you willing to undergo a lie detector test?
Yes po, Your Honor.
Para paiksin natin dito, ma'am, Madam Chair, sa lahat ng mga sinasabi mo, especially dito sa na ikaw ay love child, na hindi pinag-usapan ng tatay mo, everything about you, everything about your past, you're willing? This is voluntary though, and hindi naman to acceptable sa korte. Para dito lang, para naman to help you at the same time. Kasi kung nagsabi ka ng totoo, then it will help you na para malaman ng taong bayan na nagsasabi ka ng totoo. On the other hand, kapag it's the other way around, then dito malalaman na ikaw sinungaling na pwede kang makontempt ng committee and pwede kang makulong. Okay. Is that fair enough? Okay, last na lamang po, Madam Chair, and then I'll give it back to you. Madam Chair, siguro I would like this committee to invite the mayor, the previous mayor.
Yes, Sen. Raffy.
Sino ba yung mayor na kaibigan mo na nag-endorse sa'yo? I want it to come from you.
Ang former mayor po, si Mayor John Feliciano po.
John Feliciano. So, Madam Chair, invite natin si John Feliciano kasi base doon sa mga sinasabi ni John Feliciano sa publiko when he endorsed her to be his successor, sabi niya is a good friend, etc., etc. So, maraming alam si Mayor kasi hindi naman siguro endorse ni Mayor itong si Ma'am Alice Guo kung hindi niya talaga ito sapat na kakilala. So maybe the previous mayor, the ex-mayor, can shed light about who really Mayor Alice Guo is.